You know mga idol, ito na. Para sa mga nagtatanong ng pure 12 volt setup, i-demo and i-testing na natin to. Meron tayo ditong PWMSCC 30 amperes, then dalawang breaker para sa solar panel and battery. Sa battery, lead acid lang muna ang ginamit natin for demo lang. Then sa taas, papunta sa 12 volts distribution box, no? Dito lahat dadaan yung 12 volt supply nyo para may separate switch sila. Ginawa ko yun ng tatlo. Then meron tayo ditong DC jack extension para sa USB charging natin and para sa ating DC fan. Testing agad natin tong DC fan. Salpak natin to. Siyempre, turn on muna natin. Ngayon, meron tayong 11.8 volts. On lang natin gamit itong motor speed. Ayun. Okay. Magana yung DC fan natin. I-try naman natin ngayon sa 12 volts light. Ayan. Then, ito yung kanyang switch. Turn on rin natin. Then, may separate switch rin siya dito. Taas. Ayan. Ayun, oh. Ito namang isa. Ito ay para sa USB charging rin, no? Dalawa na to. Nakikita nyo yung dalawa na yan. Turn on natin. Ay, lagay muna natin tong USB bulb, no? Ayan, naka-off, di ba? Turn on natin. Ayun, oh, may ilaw na. Then, syempre, itong charging, last USB charging station, salpak lang natin tong DC jack. Ayun, kulay blue na. Then, ayun, quick charging na rin yan. Ayun, quick charge, lumabas. To thunder na icon. Yun, no. Yan mga idol, sa pure 12 volts, marami na kayong mapapagana. Hindi nyo na kailangan ng inverter. Depende yan sa inyo, optional lang yon. So, napapansin nyo, wala akong LVD at saka relay, no? Hindi ko na kailangan yon. Ang advice ko sa inyo, kailangan nyo ng mas malaking battery and malaking solar panel para hindi nyo na kailangan ng LVD at saka relay. Dagdag load lang yon at saka dagdag gastos. Tsaka dapat tansyado nyo yung battery nyo. Kunin nyo yung watts ng mga ginagamit nyo appliances, then i-compute nyo kung ilang oras gagana yung battery nyo para alam nyo kung kailan siya malolobat, no? Ayun, no? Okay na itong mga demo na to. Yun lang mga idol. Salamat.